Bagsak agad ang mga kalaban! Mahusay! Sang'gre Danaya!
Avisala Esma, Sang'gre Danaya! Sang'gre Danaya!
Sang'gre Danaya! Sangre! Sangre!
Ang Sang'gre, alalayan niyo!
Hindi. Hindi. Nunong Imaw, parang awa mo na. Tulungan mo ko upang matulungan ko ang aking anak.
Ada! Terra! Ano pa ba ginagawa natin dito? Dalhin natin ang tatay sa ospital! Magikin mo! Magikin mo! Anak, magikin mo! Ano, anong nanay? Kung hindi kaya ng kapangyarihan mo, tayo! Pumunta tayo sa ospital! May mga gamit sila doon, kayang-kaya nilang pagalingin ng tatay! Magikin mo! Hindi! Hindi! Hindi!
Nay, wala na si Lolo.
Hindi! Hindi siya mawawala! Tatay! Tay!
Wala na po si Lolo, Nay.
Hindi! Hindi! Tay! Tay!
Nay!
Hindi! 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 Hindi pwede! Hindi pwede!
Wala na si Lolo, Nay. Sorry na. Wala na ako magawa, Nay. Wala na po si Lolo.
Hindi pwede, Tay!
No. No. No, sorry, Lo.
Hindi pwede! Wala ng kalaban-laban ng tatay ko!
Ay, sorry. Sorry.
Sorry, sorry po, sorry. Sorry, sorry po. Hindi ko na magaling si Lolo. Sorry po.
Hindi kita sinisisi. Pareho tayong nawalan.
Pero kasalanan ko talaga ito eh. Kasalanan ko. Ako ang gusto patayin ni Betana. Ako na lang dapat. Ang dami-dami ko natutulungan na. Pero si Lolo hindi ko man lang napagaling. Hindi ko na pagtanggol yung lolo ko. Sorry. Sorry, sorry, sorry po, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry po.